Magandang gabi mga boss. Kapag-upload naman tayo ng mga video. Ay papakita ko sa inyo yung mga breeder na nangitlog na rin sa akin. Pang south. Gagamitin ko din dito sa amin pang south. Tapos yung mga ibang tropang nagpasagot salpak, i-breed din natin. Bali yung mga nagpipim sa akin kung anong pagkukondisyon ko sa breeder, halos pareho lang ng flyer. Kung anong kinakain nila pag kasasalang ko, yun din ang pinapakain ko pag karera. Tapos pag kung na, naitlog na, babalik ko na sa breeder mix. Tapos pag nagpisa na naman, babalik ko rin sa 4 plus. Yung pangmanok, yung nakapak, bali 50% 4 plus, tapos 50% breeder or flyer. Wala namang problema yun. Basta yung ibon nyo ay matakaw. Wala namang problema. Tapos dapat laging malinis, lalo na pag nagsusubo. Tapos laging bago yung tubig. Huwag kayong papakain ng marumi na patuka dahil magkakakanker. Ang ginagawa ko pag kailanganin ako sa patuka, nabibili ko, bumibili na lang ako ng nakapak dahil pinakamasilan ang breeder. Hindi ako nagpapakain ng yung mga crumble o kaya laglag kung tawagin ko, yung hindi naka-plastic na kilo-kilo dahil iniwasan ko na magkasakit yung breeder, lalo-lalo na pag may inakay na dahil pwedeng magkakangkar o kaya mag-going lights yung breeder, sayang naman. Dahil ngayon hindi ako gumamit ng yaya. Bali yung mga breeder ko ngayon ang magsusubo dahil tatatlo lang yung yayang sumabay sa akin, kaya yung iba dito talaga magsusubo. Bali papakita ko sa inyo yung mga gamit nating gamot tapos patuka. Ito yung hindi pa nangiitlog na salang. Ito na auction ko sa kwan. Auction na kay Bro Raymond Navarro. Tapos ito si pare Wilmer. Bali ito nakalaro ni Angel. Overall siya ng Matnog. Kabatch ni Angel din to. Super set winner. Ang gandang babae. Kapatid din ng nag-apari namin, yung nanalo. Kapatid din niya. Yan, ang ganda ng kwan. Pugad nila. Malinis to na breeder, hindi sila tumatay sa pugad. Ito naman si Lance, yung champion ko ng Batanes, naka-cross kay Mariposa. Bali, pareho na silang producer.
Ang gandang kwan, hen. Bali 2008 tapos 2020. Ito naman 2021, pareho. Parehong 2021. Ito naman yung producer, yung tatay ni Super 50. 2017 tapos 2015. Ito, malapit na rin mga itlog. Ito naman si Paul George. 2010. Tapos ito 2020 yung babae. Bali ate yan ni Bulldozer. Bali gumamit tayo ng matatandang kwan ngayon, breeder. Kondisyon na rin yung mga balahibo nila. Ito naman si Demonieta, producer din. Tapos na cross anak ni Angel, tapos cross ng Florison. 2024, bata yung lalaki. Ito 2020, maglilimang taon yung babae. Ito naman, Igayap, 2018. Tapos, kwanto, 2020 kay Sir Guapitong Cordapio. Ala Reche de Leon. Bale, kapatid siya ng kwan. Masbate, D-Bird. Solo D-Bird. Ito naman yung pinakamatanda dito na ginamit natin, 2007. Tapos, ang asawa niya, kapatid ng Red Chick. Magkapatid sila. Bale, mas matanda yung Red Chick ng isang clutch. Ito naman si Volta, tapos Red Devil Senior. Tanda na rin to, 2010.
Still producer din ma to. Tapos ito, may isa tayong kwan, inakay. Titignan ko kung ililipad ko yung stock dahil ang gandang babae. Bali, banded siya ng PPC South, tapos banded ng NLFC South. Ito, kondisyon na kondisyon tong tatang na to. Bali, ito, tapos ito, mag-ama. Tapos ito, anak din niya yan. Bali, ginawa ko ng breeder. Ito, winner. Winner ng multiple pulling winner pa to. Batanes. Nilaro ko pa ng Norte pero tinigil ko. Nakakatakot baka sumabit. Yung mga gamot na ginagamit ko, vitamins. Para minsanan na lang yung mga nag-PPM kasi minsan hindi ko nasasagot. Pasensya na kayo mga boss. Ito yung mga ginagamit ko. Ito ang number 1 sa akin, Astrocaps. Kwanto, every other day nagbibigay ako. Lalo na pag may inakay na. Pag inakay, mag-uumpisa ako 10 days, pwede ko nang lagyan. Sinusubuan ko na, bali 3 beses isang linggo para kumarga agad. Ito naman, binibigay ko 2 beses sa isang linggo. Kailangan din ng breeder. Tapos ito ang gamit ko. Sa akin kasi hindi ako gumagamit ng liquid na probiotic. Dahil hindi, unang-una hindi ko kabisado gamitin. Kaya ang ginagamit ko puro gawang kwan, science. Yung ginawa talaga ng veterinaryo. Ito rin, Vitamin Pro. Kompleto na rin to. Tapos ito, more on vitamins tayo, amino acid, electrolytes. Tapos ito, ascorbic acid, dahil hindi ako nagbibigay ng antibiotic sa breeder. Kaya dinadaan ko sa mga ganito. Pwede rin tiki-tiki kung mayroon. Tapos ito naman, Bilga Biovit. Ginagamit ko rin 2 beses sa isang linggo para maganda ang tubo ng balahibo ng inakay. So, napakasimple lang gamit ko, hindi ako mabugbog sa gamot, lalo na sa breeder. More on vitamins. Ito naman, honey galing sa Israel kay Boss Doki. Ganun lang. Tapos ito naman in out. Ang paggamit ko nito, pwede rin yung gawang LDI, yung liquid. Bali, dalawa ang gamit kong kwan, pamurga. Ito, liquid, gawang kwan, LDI. Ang ginagamit ko pag second clutch ng breeder, pag 5 days na, Tapos mag-itlog yung babae, nagpupurga ako ulit. Dahil pag galing sa pagsusubo yung breeder, sigurado yun magkakabulati. Kaya pag nahiwalay na yung inakay niya, tapos nangitlog na second clutch, bali sa pag 5 days na yung itlog, doon ko ulit pupurgahin dahil sigurado may bulati. Para maiwasan ko yung breeder na kwan, mangangayayat pag nagsusubo kaya naglilimlim. To, tapos na rin sila nagkwan, kumain. Lahat ng painuman tinatanggal ko pag gabi. Dahil hindi masabi, baka dapuan ng ipis, mainuman nila. Doon sila magkakasakit. Ito, isa pa lang itlog, kakaitlog lang din to. Ito, dalawa na. Dalawa na rin to. Tapos ito, paitlog na rin. Ito, dalawa na. Ito ang unang pipisa dito. Ito, dalawa na rin. Ito nga pala yung kwan, ginagamit kong patuka. Ito sa pliers. Tapos nung kinokondisyon ko sila bago mag-itlog, ito gamit ko sa plier. Okay, ito lang yung gamit ko mga boss. Pakasimple lang. Queen Mary. Tapos ito naman sa breeder, tapos stock pag nangitlog na. Ito yung gamit ko. Para sa breeder to, tapos stock. Ito man, dapat nahugas. Naghugas ako tuwing kwan, gabi. Pag kwan. Ito naman yung kwan, ginagawa ko na project. Bali ito, Garuda tapos BDB. Kapatid ni Batanes Champion. Ang asawa niya yung producer, yung tatay ni Angel si Sangguko. So hanggang doon lang mga boss. Maraming maraming salamat. Shout ko nga pala yung mga tropa na gumamit ng mga ibon natin. Lalong-lalo na sa champion ng WPC, Suluklak Santa Ana, G9 Loft. Congrats sir. Dahil kahit papano hindi ka nakalimot na mag-chat pagkalipas ng 2 taon. Totoo lang, hindi ko din alam kung paano nagkaroon ng ibon si sir. Sabi niya, nakuha niya daw sa akin last 2 years ago. Sa dami na rin ng nakilala, naging gumamit ng ibon natin, halos hindi na rin natin kwan, kapag hindi ko nakaka-chat, eh, talagang hindi ko na gaano matandaan. Tapos congrats din sa tropa din sa Isabela, Rojas Lap Champion nung linggo, si Kuya Kuya Ismail Ortiguero. At kay Sir Leonard Aurelio. Congrats din kay Leonard. Dahil nag-update din siya sa atin, yung ibon na nakuha din sa atin, binreed. Nagpanalo. Kabali kasektor ko pa dito sa CPR. Humakot din ng premyo. Tapos multiple pulling winner. Dalawang club na yung napanalunan ng ibon na yun. Bali humakot na. Medyo nakarami-rami na rin. Marami din tayong nakakalaro dito sa Pangasinan na gamit yung ibon natin. Dito sa Pangasinan, marami ding malalakas na mag-iibon. Kaya swerte-swertihan na lang din kahit saan. Lagi lang natin alagaan yung ibon natin. At shout out din kay Sir Garrick. Tapos kay Sir Kevin na OFW na nasa barko ngayon. Mag-ingat kayo lagi, sir. Tapos yung mga tropang OFW din kay Sir Erwin. Lagi kayong mag-ingat dyan, mga bossing. Next upload ko ng video, mga boss, ulitin ko ulit yung pag-vlog doon sa feathering, kung anong diskarteng ginagawa ko sa ibon. Depende kasi yung pagpi-feathering ko sa edad ng ibon. Abangan nyo na lang yung susunod nating upload, mga boss. Maraming, maraming, maraming salamat. Ingat kayo, mga boss.